Hello, hello guys! Nandito na naman si Inday. Kain tayo guys. Ang aking ulam is bunga ng malunggay. O, di ba? Tapos, sili. Manok. Ginisa ko sa manok. Hindi na ako nagpinggan. Ito na sa plastic. Alam nyo ba? Sa atin, hindi ang kinakain. Sabi ko nun sa nanay ko, kain tayo. Salamat, Panginoon. Sabi ko sa nanay ko, manguha ng ganito. At yun ang ulamin namin. Hindi na raw pwede. Sabi ko na yun, napakamahal yan sa Kuwait dito. Ayaw niyong kainin. Ako, hindi daw pwede. Dapat na maliliit. Kasi daw matigas na. Hindi pa po matigas. Tingnan niyo po. Napakasarap. Parang giling. Sarap, sarap. Diba? Ang sarap. At sa sardinas pwede to. Ano nyo? Di ba ang sarap? Sarap. Ano ba, natikman ko to sa isang Nepali. Ako din nung una sabi ko, hindi na yan kinakain. Kasi matigas na. Ang sabi niya, pag niluto ko to, tikman mo. Kasi nung niluto, ay, ang sarap pala.
Pero ang luto naman nun sa kanila, yung may mga barat, yung may kurkum, may curry powder, hindi Filipino food ang style na luto. Tapos si Mami Maha, nung hindi pa umuwi, niluto niya ganito. Sabi, try mo kainin. Version daw niya. Wala daw mga curry, walang luyang dilaw na powder. Ay, ang sarap pala. Kaya nun, nagluluto na rin ako. Yun lang, ayaw ng nanay ko. Sabi ko, magluto tayo niyan. Ayaw ko. Hindi daw kinakain, o, diba? Oo nga naman, kasi sa atin kasi sa Pilipinas, yung hindi pa matigas ang kinakain. Ito talaga hindi na pwede. Ang sarap.